Nakakamangha, hindi pangkaraniwan, imposible. Ganito inilalarawan ang isang bagay na maituturing na himala. Isa umano itong nagpapalakas sa pananampalataya. At kung tayo'y makakarinig ng isang taong kayang gumawa ng milagro, abay dadagsa ang mga deboto. Ganitong ganito ang simbahang nasa aking likuran na dinadagsa kada Sabado dahil sa di umano'y milagrosong pagpapagaling sa mga may sakit. Alamin ang kwento ng isang healing priest na si Reverend Father William T. Bustamante. Dalawang oras na biyahe mula sa Maynila ay makararating ka na sa parokyang ito. Ito ang Ina ng Laging Saklolo Parish na matatagpuan sa Sungay West, Tagaytay City. Ang simbahang ito ay dinarayo ng mga Katoliko mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas, maging mula sa Visayas kahit ang mga taga-Mindanao. Ito umano ay dahil sa malahimalang pagpapagaling ng may sakit ni Reverend Father William Bustamante na dahil umano sa pagdedebosyon sa patron na si Mahal na Birhen na Lourdes.
Hindi ako nagpapagaling ng may sakit. Ako lamang po ay instrumento ng Panginoon for healing. Hindi ko ito inasahan, sabi ko nga eh. Hindi ko pinangarap, hindi ko inasahan, basta't biglang dumating.
Nitong Nobyembre noong nakaraang taon ay ipinagdiwang ng parokya ang ikasyam na taon ng pagsasagawa nila ng Healing Mass.
Ito ay nagsimula way back two thousand five. Nung magkasakit yung aking ate, si Rebecca Bustamante, na-diagnose po siya ng brain cancer.
dito sa Philippines. At ang sabi ng kanyang mga doktor ay six months na lamang yung kanyang buhay. So, nandun yung takot, pangamba, kung ano mangyayari, no, sa kapatid ko. At wala akong ginawa kundi i-pray over yung kapatid ko everyday. At ilapit sa mahal na Birhen ng Lourdes itong imahe na ito. Sapagkat ako'y naniniwala, ang mahal na Birhen ng Lourdes ay patron ng mga may sakit. So after siguro two to three weeks na gamutan, parang meron ng mga changes na nangyari sa kanya. Sapagkat yung bukol sa kanyang ulo ay unti-unting nawawala. At ang sabi ng doktor sa Toronto, sa Sunnybrook Hospital, ay milagro yung nangyari sa kapatid ko. Sapagkat pati siya, di sila makapaniwala kung anong nangyari. Pero two thousand five, nangyari yan. Ano na ngayon? twenty twenty-four? Buhay pa siya. Lakas.
Matapos ang insidenteng ito, hindi pa niya umano napagtatanto ang umano'y kanyang regalo na pagiging healing priest. Mula taong two thousand five, mahigit siyam na taon din ang lumipas bago niya formal na simulan ang pagpapagaling sa mga may sakit nang ma-assign siya sa National Shrine of Lady of Lourdes sa Quezon City noong taong twenty fourteen.
For three years ako doon, ang dami nagte-testimony na, Father, pinagaling ako ng Panginoon. Kasi kinikilabutan nga ako eh. At saka yung mga sakit nila, hindi ito basta-basta.
Isa nga sa nagpapatotoo sa di umano'y pagpapagaling ni Father William, ang vlogger na si Miss Paula Serrano na isang cervical cancer stage three B survivor.
Na-cancel yung ballet class nung anak ko, wala kaming lakad. So naisip ko, twelve noon yung healing mass, sabi ko attend tayo. Kasi Saturday yun, di ba? Friday, nag-M R I ako noon, whole abdomen. So sobrang kabado ako. Kasi one month lang noon after nung treatment ko. Natatakot ako sa resulta kasi pag lumabas yun, it's either ooperahan ako or mag-high dose chemo. Ah, nung na-pray over ako ni Father, iba yung naramdaman ko. Parang sinabi niya sa akin na everything will be okay.
three to five working days pa sana bago lumabas ang resulta. Ngunit laking gulat niya.
After na after niya ako ma-pray over, nag-text yung Makati Med na may resulta na. Thank God, pag open ko naman, clear siya. So hindi ako inoperahan, hindi din ako nag-undergo ng, ah, next, ah, yung dapat na mag-high dose chemo.
Kahit ang mga cancer cells umano na mabubuo pa lamang ay wala na, na siyang ikinagulat ng kanyang doktor.
To quote, yung mismong sinabi ng doktor na nung binasa niya yung M R I, sabi niya, bukod nga daw sa makinis na yung cervix, sabi niya, wala, kahit kulani, talagang clear siya, hindi na rin nagbi-bleed, as in wala, parang walang nangyari.
Dahil sa karanasang ito, hindi siya nagdalawang isip na ibahagi ito sa kanyang vlog upang maging inspirasyon sa iba. Isa nga sa na-inspire sa Cancer Journey vlog ni Miss Paula ay si Miss Crystalline Tutas na mula sa Malabon City.
Habang nasa ospital ako, nakita ko yung vlog ni Miss Paula Serrano ng Atoya's World. Doon, nag-start ako mag-healing mass. Kasi naniniwala ako kung si Miss Paula, um, na-heal siya, naniniwala ako na i-heal din ako ni, ng mahal ng Birhen ng Lourdes. Nung pinipray over ako ni Father William, iyak na ako ng iyak. Tapos tinanong ako ni Father, sabi niya, kung ba't ako umiiyak. Then sinabi ko yung result ng biopsy, then schedule ng P E T C T scan. Tapos tumingin sa akin si Father. Ang sabi niya sa akin, you'll be healed.
Ito ang pinanghawakan ni Miss Len tulad ng kay Miss Paula. Lumipas ang mga araw at nakaschedule si Miss Paula sa susunod na Sabado para sa kanyang P E T C T scan. Pero hindi nito napigilan ang kanyang pagdalo sa healing mass dahil pinanood na lamang niya ito online. Lumipas ang ilang araw ay lumabas na ang resulta.
So nung pag-open ko, nanginginig pa ako. Tapos ang na- nabasa ko doon, no evidence of disease. Yung doktor ko, hindi niya na ako ni-require ng anumang treatment. So sobrang thank you talaga.
So narito po siya, Len. Maraming maraming salamat. Isa kang patotoo na walang imposible sa Diyos. Anumang sakit, kahit imposible, ay kayang pagalingin ng Panginoon.
Akin ring nakadaupang palad si Nanay Norma na limang taon ng deboto ng mahal na Birhen ng Lourdes na minsan na ring nataningan ang kanyang buhay.
Six months to one year na daw lamang ang, ang taning doon sa pag ng sakit. Stage four cancer, lungs pa.
Limang taon na niyang iniinda ito kung saan kada tatlong buwan siya ay nagpapa-oral chemotherapy. Ang sabi po ba ng doktor, magagamot po ba yung cancer niyo po?
Hiningi ko kay Lord na kung talaga ako'y pagagalingin, bigyan ako ng kagalingan. Kung hindi naman naka, nakaalaan na ang sarili ko na talagang kung ako'y kukuhanin, di ibinibigay ko na ang sarili ko.
Kung biyayaan man umano si Nanay Norma ng mas mahabang buhay, ay ilalaan niya ito sa pagsisilbi sa simbahan sa kanilang lugar. Nito lamang November four, twenty twenty-three, dumalo si Nanay Norma sa ikasyam na anibersaryo ng Healing Mass. Wala pang isang linggo, laking gulat niya sa resulta ng kanyang check-up.
Yun, sabi ng doktor sa akin, eh, himala nga daw. Ah, sabi nga daw ng nanay, ano ka na, cancer free ka na.
Kaya naman simula nang siya ay gumaling, inialay na niya ang bawat Sabado sa pagsisimba sa parokyang ito.
Alam ko, hindi madali ang ganitong uh, ministry.
Nandun yung, siyempre, takot, nandun yung pangamba, na kakayanin ko ba, di ba? Kasi sa dami ng nagpupunta, siyempre, i-heal mo yan, isa-isa. Yung pagod. Siyempre, hindi naman lahat ng tao naniniwala sa ganitong misyon o gawain na binigay sa akin ng Diyos.
Ngunit sa kabila ng agam-agam, nagpatuloy si Father William. Sa siyam na taon ng kanyang healing mass, wala umanong araw na Sabado na hindi niya ito naisagawa. Kahit nga noong nagdaang pandemya ay patuloy ang kanyang pagpapagaling sa pamamagitan ng pagla-live.
Kung nais ninyo na pakinggan ng Diyos ang mga dasal o panalangin na meron po kayo, ano ang dapat nating gawin? Tularan po natin ang isang lalaking nanalangin sa harap ng Diyos. Isang publikano, isang taong makasalanan. Nang siya po ay pumasok sa bahay ng Diyos, hindi siya makatingin. Bagkus ang lalaking ito ay nakayuko. Ang healing mass na kasi ito, yung pagkakaiba nito, ah, nakafocus lang talaga kami sa healing.
Sisimula ng healing mass sa pamamagitan ng pagsasagawa ng banal na misa na susundan naman ng pagbasbas sa healing oil na siyang ginagamit ni Father William sa pagpapagaling.
Tuwing misa yon, may blessing ng langis na nagiging healing oil afterwards, na pinamimigay namin sa lahat ng mga deboto during the pray-over. Pipray-over ko sila, then binibigyan ko sila ng healing oil. Kaya itong langis na ito, ito po yung nagiging kamay ng Diyos upang abutin yung mas marami mga may sakit. Kaya pag yung ginamit nila yung healing oil na yan at ipinahid sa kanilang katawan, aba, nagkakaroon ng milagro. Sabi ko nga, apart kasi ng healing, yung pagtsatsaga eh. Patience, importante yan sa healing.
Kaya naman matapos ang pagbabasbas ay ang pagpila ng mga deboto kung saan umaabot ng mahigit limang daan. Kaya naman mula alas dose ng tanghali ay umaabot ang healing mass hanggang alas singko ng hapon.
Kadalasan sa mga napag-aalamang testimonya ng pagpapagaling ni Father William ay kinikwento sa kanya. Ngunit nitong February twenty-five, twenty twenty-three, habang siya ay nagmimisa, laking gulat niya, nakitang-kita niya ang umano'y isa na namang patunay na himala. Dahil ang inaakalang magiging lumpo na sa kanyang buong buhay ay kaya nang makatayo gamit ang kanyang tungkod.
Hindi na po ako nakakalakad. Talagang ako'y parang nagbalik sa pagkabata. Ang sabi ng doktor, baka yan ay malumpo, hindi na makalakad. Hanggang sa pinagpatuloy namin yung ano, yung pagsimba, yung pagsa-healing mass. At uh, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy lang. Hanggang sa nakita nga ako ni Father na nakatukod na ako.
Sa part niyo naman po, Father, ano, ano po yung nafe-feel niyo during uh, the, the pray over, the healing session?
The pray-over siguro yung siyempre yung empathy doon sa nararamdaman ng mga deboto na umaasa. Kaya sabi ko kahit mahaba, parang hindi ako napapagod. Kasi ramdam ko yung kanilang pinagdadaanan sa buhay. At alam ko na dito sila humuhugot ng lakas eh. Kasi ang healing, hindi lamang physical eh. Ang hinihiling ng Panginoon, yung kabuuan ng pagkatao mo. Ang main concern, sabi ko, yung pagbabago natin sa, sa buhay na ito. Na tayo lahat ay nagbabalik loob sa kanyang anak na si Jesus.
Kaya naman kahit na tuluyan ng nakaranas ng umano'y milagrosong pagpapagaling, patuloy ang pagbalik at pagdedebosyon ng mga tao.
Pasasalamat na rin kasi sa kabila nung marami kong pinagdaanan na struggle sa buhay, na akala ko uh, wala nang purpose, ano pa ba yung kulang sa akin. Nahanap ko po yun dito bilang deboto ng Mahal na Birhen ng Lourdes.
Kahit na ako yung magaling, hindi pa na ako tumitigil na magdebosyon at ipalaganap yung kabutihan ng Diyos. Tsaka gusto ko pa rin po makatulong sa iba dahil marami po akong kaibigan na merong sakit na cancer. Yung po sa cellphone ko, nandoon yung mga picture nila, pinapapray over ko po sa kanya. At dalawa po sa kaibigan ko na napagaling na ng breast cancer at saka cervical cancer.
E karamihan na naghihiling mas, mga mahihirap din.
Kaya sabi ko, ito na yung panawagan ng Diyos sa akin na sa ministry na ito ng healing. Na bagamat hindi naman ako nagpapagaling, sabi ko nga sa iyo, ako is just simply an instrument ng ating Panginoon para maraming mga tao ang makatanggap ng healing na nagmumula sa ating Panginoon Diyos at sa tulong ng mahal na Lourdes na nananalangin sa mga may sakit. Hindi naman kasi lahat ng ganitong ministry ay pwedeng gawin ng lahat ng pari. It's a gift eh. Mahirap kasi unawain minsan yung milagro. Kasi dito papasok yung faith eh, pananampalataya. Pag wala kang faith kasi, pwede mo i-question itong ginagawang healing na ito. Mahirap unawain ang mga deboto ng mahal na Birhen ng Lourdes unless maranasan mo.
Wala naman umanong mawawala kung maniniwala. Ito ang pare-parehong sentimiento ng mga nagbahagi ng testimonya. Ayon sa kanila, hindi naman kahinaan ang umasa sa mga milagro o himala. Sa katunayan, ito ay palatandaan ng katatagan ng pananampalataya kahit na sa panahon ng kagipitan.